Eh, paano mo nga malalaman? Eh, hindi mo nga alam kung ano nangyari sa pagitan namin dalawa.
Nabanggit mo na sana hindi mo na lang siya binuhay. Ano bang nangyari dati?
Dating buhay. Ilang taon na nakalipas.
Pakiusap.
Ayaw ko patayin. Gusto ko lang makayakap yung nanay ko. Nung hindi pa siya si Abra.
Ano sinasabi mo, Atoy? Sino ba talaga si Abra? Atoy!
Paras, lumuhod ka sa lupa.